Ang debosyon natin mula sa Kasama ni Jesus ngayong araw ng Huwebes, 7 ng Agosto, ay pinamagatang Pagbabago ng Pananaw mula sa panulat ni Ginang Lynn Mirabella ng Georgia, USA. Ating basahin ng Isaiah chapter 55 verses 8 to 11 at bigyang pansin ang Kawikaan chapter 3 verse 5. Ganito po ang sinasabi: Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. May binubuo akong puzzle kasama ang 3 taong gulang kong apo. Kasama ito sa isang set ng mga puzzle na may iba't ibang hugis at laki. Itong puzzle na ito ay may 8 piraso lang. Madali namin nakabit yung 4 na piraso, pero hindi na namin maipwesto yung iba pa. Hanggang sa nasabi ko sa aking apo, "Summer, may nawawala sigurong piraso o baka sa ibang puzzle ang mga pirasong ito." Tapos sumuko na ako. Pero pagkatapos ng isang minuto, sabi ni Summer, "Lola, napagdikit ko na itong 2 piraso." Nagawa nga niya. Mali pala kasi yung pagtingin namin sa puzzle. Nung binago namin ang perspektibo namin, madali na namin nabuo yung puzzle. Sa talatang binasa ngayon mula sa Isaias, sinabi ni Yahweh, "Kung paanong mas mataas ang langit sa lupa, higit ang kaparaanan ko sa inyong kaparaanan, at hindi maaabot ng isip nyo ang aking kaisipan." Pinapayuhan din tayo ng Kawikaan na kay Yahweh tayo magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag tayong mananangan sa sariling karunungan. Napaalala sa akin ng aking apo ang mga espiritual na pag-aaral na ito. Minsan, kailangan kong baguhin ang pagtingin ko sa isang sitwasyon. Kailangan kong tanungin ang pananaw ng Diyos. Siya ang tanging nakakakita at nakakaalam kung paano magtutugma-tugma ang lahat ng bagay. Ang ating ipapanalangin sa araw na ito, hingin ng karunungan ng Diyos sa lahat ng sitwasyon. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong karunungan. Tulungan mo kaming tumingin gaya ng inyong pagtingin at magtiwala nawa kami sa kung ano ang iyong nakikita. Amen. Ang isipin ngayong araw, paano ko babaguhin ang aking pananaw para makakita ako ayon sa pagtingin ng Diyos? Si Kristo higit sa lahat.